So good morning, good morning. So update tayo sa Marvel 125 na bagong release namin to. 10 kilometer pa lang yung natatakbo niya. O, yan, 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 yan. So ilang araw pa lang. So ganito, may concern yung customer natin na may lumalagatik daw dito sa makina. So buhayin natin yung makina. Start. So yan yung tunog ng makina niya. So kapag naka-normal, wala kayong maririnig. Yan. So kapag merong gas natin ng konti, yan, yan, yan. Yan. So concern niya yung ganon, yung ganong tunog. Oh. Ganyan po, yan naman po ay pwedeng gamitin, kaya lang medyo maingay-ingay. So ngayon, wawarantihan siya natin ng parts na yon. So habang nag-uumpisa pa lang siya, i-report nyo na agad sa opisina, i-re-record ng opisina na kinuha nyo ng motor para ma-evaluate yung unit. So ngayon, for evaluation yung unit na yan, kapag lumakas yan, doon po tayo papasok sa warranty. Ito naman pong unit, 13 months na warranty o kaya 12,000 km po. Yun po yung policy sa warranty ng ating motor kapag sa Euro kayo kumuha. So ngayon, so ito nga pala yung pinaka warranty natin na parts. Itong clutch lining, Lifan ang brand niya. So pwede yung Lifan 110 at saka 125. So ito naman yung actual video ng pag binaklas natin na clutch side. So ito yung luma niya, clutch lining. Yan. So ito, testingin natin. Yan. Dapat yun, maiksi yung paa. Ito yan. Meron kasi nabibiling mahaba yung paa ng ganyan. No? Hindi yung magkakaigi. Isang buo ipapalitan mo dyan.
So, napakabata pa ng motor na ito na masira agad ang kanyang primary clutch. So, ito yung ating pinagpalitan ng primary clutch. So, after na ating palitan, testing muna tayo. So yun, okay na okay ang tunog. Wala man lang kalagitik-lagitik sa kanyang clutch side. So, okay na okay. Pawaranty na lang para sa mga motor na nag-iingay ang panggilid.